Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, no, pag-uusapan natin itong overdue ko sa mga loan guys, no, na naabandon ako. Ngayon guys, almost 1 year na or mahigit 1 year na guys, no, since naabandon ako yung mga OLA ko. Sino sa inyo guys yung matagal ng overdue sa mga OLA pero hanggang ngayon nakaka-receive pa rin ng text galing sa mga agent? Ako kasi guys, no, hanggang ngayon nakaka-receive pa rin ako ng mga text, lalo na dito kay Digido. Hanggang ngayon guys, nagte-text pa rin talaga sa akin si Digido. Anyway, wag na natin itong patagalin guys. Mag-e-intro muna tayo.
Okay, let's go.
Anyway, bago natin simulan itong topic natin ngayon guys, no, naway mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Dahil dito sa aking channel guys, nag-share ako ng experience ko about sa mga OLA dahil isa rin ako guys sa mga biktima ng harassment. At syempre guys, no, nagre-review din ako ng mga OLA kung legit ba or hindi na utangan. Para at least guys, no, maging aware tayo sa mga dinadownload nating loan applications. So ay nga guys, no, almost 1 year na nga akong overdue sa mga OLA at sa mga nagtatanong guys, no, kung nakulong ba ako, pinakulong ba ako ng mga OLA agent or kinasuhan ba ako ng mga OLA agent, hindi po guys. Kasi lahat guys, no, ng mga tinetext nila sa inyo is pananakot lang or part lang guys, no, ng kanilang pananakot para magbayad tayo sa ating mga utang sa kanila. Alam naman natin guys, no, na utang is utang, kailangan nating bayaran, responsibilidad naman talaga natin bayaran yung mga utang natin. Pero guys, no, hindi kasama dyan na kailangan nila tayong harasin kahit nakikiusap naman tayo sa kanila, or yung tipo na hindi ka pa overdue, hindi mo lang nasunod yung cut-off time na sinasabi nila, tinetext nila sa'yo. Doon na guys nag-start nga yung mga panghaharas ng mga OLA agent. Isa na dyan guys, no, sa mga hindi ko nabayaran ay itong si Peso Here na sobrang lala talaga guys ng kanyang mga agent. Na kahit hindi ka pa overdue or due date mo pa lang that time, tapos meron silang pa-cut off time na 11 a.m., dapat na settle mo na yung payment mo sa kanila. Pero once guys na hindi mo pa na-settle yung bayad mo sa kanila sa 11 a.m., dyan na guys sila magsimulang mananakot. At hanggang sa hindi mo pa talaga na-settle guys, no, text na sila ng text sa'yo, tawag ng tawag. At ayun nga guys, no, nagbabanta na yan sila na tatawagan na yung mga contact reference mo at ipopost na nga daw sa Facebook kung sakaling hindi mo pa nabayaran yung utang mo dun sa cut-off time nila. Actually guys, good payer naman ako last year and halos na itatawid ko yung mga utang ko, nababayaran ko talaga sila ng maayos. Lalo na yung mga OLA guys na 7 days lang yung repayment. Imagine mo guys, no, sa 3 months ko na yun na binabayaran yung mga OLA na 7 days repayment, doon ko na-realize na sobrang laki na pala ng kinikita nila sa akin.
Dumating pa nga guys, no, sa point na naisangla ko yung cellphone ko dun sa kakilala ko para lang makapagbayad dun sa OLA. Pero hindi pa rin talaga siya guys sapat na mabayaran ko yung mga OLA ko dahil sobrang laki ng kanilang mga interest. Every 7 days guys, no, nagbabayad ako ng OLA ko. Minsan guys, no, dun dumating na din sa point guys, no, na hindi ko na kinakaya. Kaya ang ginagawa ko guys, no, nag-uutang ako sa ibang mga OLA para makapagbayad sa isang OLA. So dun na guys nag-start yung tapal-tapal system. Kaya guys, no, advice ko lang, lalo na sa mga baguhan pa lang sa OLA, pag once na dumating na sa point na hindi kayo makabayad dun sa OLA, wag na wag na wag nyong gagawin guys, no, yung tapal-tapal system. So ano nga ba itong tapal-tapal system? Ito guys, no, is yung kapag once na walang pambayad sa isang OLA, ang gagawin mo, uutang ka sa isang OLA para may pambabayad dun sa isang OLA. Guys, wag na wag niyo siyang gagawin kasi hindi siya effective at hindi siya makakatulong. Kasi mas lalo ka lang guys malulubog sa utang dahil sa sobrang laki guys ng kanilang mga pinapatong na interest. And gusto ko lang i-share sa inyo guys, no, sa mga hindi nakakaalam na 2023 ay sobrang worst talaga ng taon sa akin na yun. Kasi guys, no, sobrang na-depress ako sa OLA. Every day talaga sobrang takot na takot ako nung time nga na hindi na ako nakabayad dun sa mga OLA. Pero nakiusap naman ako sa kanila guys, no, nababayaran sila ng pakonti-konti or bayaran sila ng ganito. Pero alam nyo guys, hindi sila pumayag. Instead, hinaras nila ako, pinagbantaan, tinakot, tinawagan yung mga contact list ko, contact reference. Kasi guys, no, nagkaroon nga sila ng access sa contact list ko. So, tinatawagan nila yung mga nasa contact list ko at tinakot, pinagbantaan na ipopost nga sa Facebook. So, that time guys, no, sobrang depressed na depressed ako kasi nga, syempre, sino ba namang hindi matatakot na ganun yung gawin. Tapos, di pa ako ganun ka-aware sa mga pananakot at pambabanta ng mga OLA. And that time guys, no, halos hindi na ako makakain ng maayos, makatulog ng maayos, makapag-isip ng maayos. Sobrang takot na takot talaga ako nung time na yon. At merong time din guys, no, na ayoko nang lumabas ng kwarto, ayoko nang lumabas ng bahay kasi nga sobrang takot na takot ako. Feeling ko lahat ng mga tao nakatingin sa akin, hinuhusgahan ako dahil sa utang ko sa mga OLA. Or pag pupunta ako sa bayan guys, no, sobrang takip na takip talaga yung mukha ko kasi feeling ko may mga nakakakilala sa akin or makakakilala sa akin dahil nga sinabi nga ng mga OLA agent na ipopost nga ako sa Facebook, sa mga buy and sell na group. So that time guys, no, sobrang takot ako, parang ayoko nang lumabas ng bahay kasi parang feeling ko talaga hinuhusgahan ako nung time na yon. And alam niyo ba guys, no, pati yung tindahan ko talagang nadamay, nalubog sa utang, tapos bagsak na bagsak talaga yung tindahan ko, nalugi dahil kakabayad din sa mga utang, muntik ko nang maibenta yung ref para lang makabayad din sa ibang utang. But then guys, no, sumali nga ako sa mga group ng mga OLA victims sa Facebook. And dun nagbabasa ako ng mga post nila about sa mga ginagawa din sana mga OLA agent. So napagtanto ko dun guys, no, na hindi lang pala ako mag-isa. And nanonood din ako guys sa mga YouTube, tapos nagbabasa ako ng mga post sa Facebook, lalo na kay Madam Kikay kasi magaling talaga si Madam Kikay. At isa rin guys si Madam Kikay sa mga biktima ng OLA. Pero ngayon guys, no, naka-recover na ako sa mga pambabanta at pangharas ng mga OLA agent. At alam ko na kung anong gagawin ko kung sakaling mambabanta sila through text at email. Kaya guys, no, advice ko lang sa mga hinaharas ng mga OLA agent or hanggang ngayon hinaharas pa rin, huwag kayo guys magbabasa ng mga text nila or deadmahin nyo lang guys yung mga text nila, huwag nyong paniniwalaan. Kahit anong text pa yan or email guys, lahat yon ay scripted at hindi totoo. Gawa-gawa lang nila yung mga text nila guys para ma-force tayo na bayaran yung mga utang natin. Yes guys, no, walang nakukulong sa utang sa OLA. Pero hindi porket guys na walang nakukulong sa utang sa OLA, eh yung iba dyan aabusuhin na yung ibang mga OLA. Like magpa-farm sila. Tawag sa kanila guys na OLA farmer. Guys, sa mga gumagawa niyan, magkakaroon din kayo ng consequence. Hindi sa lahat ng pagkakataon nakapabor sa inyo yung tadhana. Makakarma din kayo sa mga ginagawa niyo. So, yun lang naman guys, no, yung ating pag-uusapan ngayon. Sana meron kayong natutunan about dito sa ating topic. Lalo na guys, no, sa mga biktima ng pangharas ng mga OLA agent. At sa mga patuloy pa dyan guys, no, na hinaharas ng mga OLA agent, guys, huwag kayong matakot. Protektahan nyo yung mental health nyo. Isipin nyo na hindi pa dyan natatapos yung buhay nyo. Bangon lang ulit at magsimula ulit kayo guys. And tsaka yun ang bayaran guys, yung mga OLA na naabandon nyo. Kapag once na okay na kayo, nakaluwag-luwag na kayo, huwag na kayong uutang guys, no, sa ibang mga loan apps para makapagbayad sa isang loan apps kasi mas lalo lang kayong mahirapan guys. Wag na, wag na, wag niyo nang gagawin yung ganon, okay? So yun naman guys, no, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!